Ulit ng bahay bukas.
Hindi, hindi niya iniisip yung ano, kaya yun yung advice ko sa kanya eh, na dapat bang na nilalakbay na pag-isipan niya.
Wala nga eh.
Kasi syempre bago siya dito eh.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa face.
Pwede ihatid na lang daw po kita. Ah, uwi ka na rin.
Hindi ah.
Sabi mo na lang po.
Saan mo umuwi?
Oo. Saan mo gusto? Gusto ko sa... Sa Palawan! Kasi may, may pamilya siya.
Anong plano mo? Romy, ayoko magpapalaga sa kasi sabi ko sa mama na, ma, alisa muna kita.
So ayan, fans ng MASID.
Ha? Masid.
Ano yan?
MASID yun.
Ha?
MASID.
O, fans ng MASID.
T-shirt yun.
MASID, MASID.
Si Lola yun.
Ayan, lagi sila nanonood pagdating ko sa bahay. Nalalain ng MASID. Ayan, kagabi ibang episode, ibang episode ng MASID. Yung pinanood nila, yung nasa yate. Nagdala sila ng bigas sa isang kubo. Namili sila sa isang uh, isla. So ito iba naman. Hindi ko alam kung ano yung episode to.
Ikaw, makapunta ka ng Palawan? Kahit mong yan, andito na ako sa Palawan! Tol Gio!
Hindi ta, sige, usap muna kami ito lang.
Ayan.
Hindi, kasi tol, kung nasa atin na siya, wala siyang problema eh.
Bukas, ano naman kaya?
Oo, hindi, hindi tol. Hindi ako papayag sa ganun. Kasi may, ala alam mo talagang babalikan ang pamilya niya. I think si Madam rin, hindi rin yan papayag. Eh, papa, syempre, ipa, ipapa-chat-chat sa akin, lahat-lahat. Hindi natin alam kung ano maturity niya edad. Malay mo, minor pa yan. Ikaw, ma maawain ka, oo, naintindihan namin yun. Pero syempre, intindihin mo rin yung side namin.
Kaya yung sitwasyon ko noon, kung saan lang din mapadpad. Wala rin ako matirahan dati, wala rin ako, hindi ko rin alam saan ako pupunta. Gusto ko yun, ganun din. Gusto ko din maging masaya. Gusto ko lang din maging alam mo yun, ano gusto niya lang talaga dito, makasama tayo to.
Makasama, at
So shout out sa lahat ng uh, fans ng MASID.
Kaya mo siya nasusuot lang talaga siya sa papel. Wala siyang soul o kaluluwa.
Yan.
Wala siyang...
Nanonood sila ng MASID.
Wala siyang mood.
Aliw na aliw sila sa pagpanood ng MASID.
Pwede. Oo, eh, lahat naman, di ba? Pwede natin sabihin mabait o ano, pero iba pa rin. Iba pa rin pagkilala natin personally.
Anong ginagawa mo? Ano yan?
Diary.
Diary!
Ano sinusulat mo? Kung paano po ako dito narating. Ano po yung mga pinagdaraanan ko. Pero po yung pangalan niyo po dito. Ganun din? Ano yun?
So thank you for watching mga kamasid. God bless po.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.